Good morning guys! Good morning sa inyong lahat. Kasama ko yung aking alaga. Ayan. Here in Taipei, Taiwan. Ayan. Naka-NGT na siya guys. And we're going to dialysis today. Right, Chiche? We're going to dialysis, Chiche. 对不对？Hmm? She's pretty. Yes guys, yun yung aking alaga, and for today's video, we're going to dialysis because 3 times a week yung dialysis niya. So Monday, Wednesday, and Friday. Ganun lang guys yung aming ginagawa. Hindi din ako nagpapaligo sa kanya. May pumupunta dito sa bahay ng nila na magpapaligo sa kanya. At ang aking trabaho is focus lang talaga sa kanya. And syempre, minsan yung ginagawa sa bahay or gawaing bahay. Natural yun. Kasi live-in worker po ako. Ibig sabihin, dito po ako sa kanila nakatira, hindi po ako live out. So, ganyan ang buhay guys dito sa Taiwan as caregiver. So, what's up guys? Ayan. Pagkatapos nun, pumunta na kami sa dialysis center at ang salang niya doon is 12, mga 12:15. Ayan, kasi umalis kami dito ng bahay is 11:45. Dumating yung aming service car. Then, nakarating kami doon ng 12, mga 12:15 kasi ilalapag ko lang naman siya sa kanyang bed na naka-assign na bed. Kasi doon sa dialysis center guys, is kung saan kang bed na ilalagay sa oras na yan, yung oras mo na pupunta doon, doon ka sasalang for dialysis. Ang dialysis ng alaga ko guys is mag-start siya ng 12:15, matapos siya ng 3:30. Ayan, 3:30. After that, pagkatapos ng 3:30, darating naman yung aming service car ng nasa mga 3:45. So, makakarating kami dito ng 4 o'clock in the afternoon. So, ganun lang guys ang routine namin every Monday, Wednesday, and Friday dahil 3 times a week yung dialysis ng aking alaga. So, pagkasalang naman guys doon sa kanyang bed, aantayin ko lang kasi nurse ang mag-aasikaso nun, mag-a-assist lang ako kung anong kailangan, kung mag-BP at saka mag-check ng blood sugar. And after that guys, wala na, mag-aantay na ako hanggang matapos yung dialysis na yon in a day.
So, mahirap ba o magaan lang yung trabaho ko? Sa una, sa umpisa, syempre, hindi naman, wala naman nag-uumpisa na magaling. Tama po ba? Syempre, pag una ka talagang hawak ng pasyente na ganyan ang case, eh syempre, merong kaba. Kahit nga ako ngayon, kahit matagal na akong nagmahawak ng mga pasyente na bedridden or mga ano talaga, may mga malalang sakit, kung sa salita pa, in short, malalang sakit, kinakabahan pa rin ako, pero trabaho ko na yun. Tsaka nasasanay na rin ako, kaya medyo carry lang. Carry na, carry na. Pero sa mga nag-uumpisa talaga, for sure naman is talagang kabado, takot, na ganon ang pasyente mong hahawakan. Tsaka hindi mo pa rin masasabi sa sarili mo na kaya ko ba to. At ngayon guys, yung alaga ko naman is, minsan lang ako nagsasaksyon. Nagsasaksyon ng pasintabi sa mga kumakain ng plema or something. Kasi marunong pa naman siya maglunok or magdura, ganon. Kasi yung, excuse me, sa hindi nakakaalam guys, pag once na ang pasyente is naka-NGT na, medyo mahirapan na silang lumunok at magdura. Ayan, ganun ang ano, pasintabi lamang po, mas mahirapan na sila. Pero in case, sa case naman ng pasyente ko is ngayon na medyo bumubuti-buti na yung kanyang kalagayan is okay naman na. Pero naka-oxygen siya pag andito siya sa bahay, lalo na pag natutulog. Pero minsan tinatanggalan ko siya ng oxygen kasi conscious naman na siya. Before kasi is, guys, is hindi siya conscious. Parang takot ako na tanggalan siya ng oxygen. Ayan. So, ipapasilip ko lang saglit yung aking alaga. Ayan yung aking alaga, nasa bed. At yung kanyang, ayan yung kanyang oxygen. Ayan, dyan ko siya. Tapos, andito naman yung itong bed ko na inupuan ko. Ito yung bed ko, guys. So, magkatabi lang kami. Tsaka, ang kagandahan naman ng pasyente ko sa ngayon, guys, is talagang tutok ako sa kanya. Tutok talaga ako sa kanya. Maswerte sa maswerte dahil hindi ako nagpapaligo sa kanya. May pumupunta dito na binabayaran ng kapatid nito, which is yung aking employer, na magpapaligo sa kanya. At saka hindi rin po ako nagluluto dito, guys. So in short talaga is focus ako sa alaga ko. So dito sa Taiwan naman guys is nakadepende sa amo yan at sa usapan nyo ng inyong employer kung tutok ka ba talaga sa pag-aalaga ng iyong employer. Kasi nasa kontrata naman talaga guys, kung may alaga kang matanda or pasyente is talagang ang trabaho mo is doon talaga nakatutok.
ang iyong pagtatrabaho. Pero yung ibang amo naman dito sa Taiwan guys is pinapatrabaho ka, pinapalinis ka, pinapaluto ka, pinapalaba, yung iba pinapaplantsa. Pero sa case ko naman guys is hindi talaga, tutok talaga ako sa kanya. Then, hindi madamot sa pagkain. Pagdating sa pagkain, hindi madamot yung aking amo. At pagdating naman sa pahinga, pinapapahinga niya ako guys kasi alam niya minsan sa gabi hindi ako nakakatulog ng maayos. Kasi syempre pag nagigising yung aking alaga, nagsasalita, syempre binabangon ko yan, bumabangon ako, pinupuntahan ko siya, kinakausap ko siya na matulog siya uli kasi maaga pa. So ganun ang buhay guys ng caregiver dito sa Taiwan. Swertihan sa amo, swerte sa maswerte ako. Ayan, thanks God at hindi mo talaga ako pinapabayaan mula noon. Maraming maraming salamat. At sa akin namang trabaho noon at ngayon, compare ko is mas maganda talaga dito, lalo na sa pagkain, sa pakikisalamuha ko sa aking employer is para lang kaming, alam mo yon, yung nakagaanan ko siya ng loob, nakagaanan din niya ako ng loob. So, ganun lang guys ang trabaho dito sa bansang Taiwan, swertehan sa amo. Depende sa amo at depende sa usapan nyo ng amo at yung broker. Kasi dito sa Taiwan, may broker po dito. So, sa mga gustong makikipagsapalaran dito sa Taiwan as caregiver or caretaker, ay huwag po kayong mag-alala dahil hindi po lahat ng amo dito ay ganun sa iba na talagang pinapatrabaho ka ng parang domestic helper ka na talaga. Kasi guys, dito sa Taiwan, hindi kami domestic helper. Ang tawag sa amin is caretaker. Ang caretaker naman talaga guys is caretaker sa Pilipinas, yung tagabantay ka lang ng bahay, hindi po. Ang caretaker po guys is nag-aalaga ka po ng may sakit or nagki-care ka ng isang tao. Ganon. So, maraming maraming salamat guys sa mga suporta sa aking YouTube channel, Bisdak Lyn LV OFW Adventures. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, huwag niyo po kalimutan guys na i-click ang subscribe button at huwag niyo po kalimutan na itap ang notification bell para po updated kayo pag may panibago akong videos. Maraming maraming salamat guys. Bye!